Sa press con ng sharoncuneta and gabbyconcepcion Dear Heart Concert na ginanap nito lang Biyernes, September fifteen sa Okada, Manila, ay inamin ni Sharon na nasaktan siya sa ginawa ni K C na pagkakasapubliko ng ginawa niyang pag-unfollow kay Kiko at Frankie Pangilinan. Dahilan nito para mag-sorry at humingi ng paumanhin ito daw si sharoncuneta sa Pangilinan clan. Pero ininsist pa din ni Sharon na ang ina ay ina. Dugot laman ng isang ina ang nananalaytay sa kanyang mga anak at ready siyang magsakripisyo para sa kanyang mga anak. Natural lang na ganyan ang maging saloobin ng isang nanay. Tayo namang mga magulang ay narito lamang para sila'y gabayan, lalo pa nga kung sila'y nasa wastong gulang na. I'm sure maiintindihan ng mga Pangilinan ang ginawa ni K C na pag-unfollow. Normal lang naman yon at katulad ng sinabi ni K C, wala naman taong perpekto.